Ang mga ganap ng The Loving and Sweetest Family na sina Toni Gonzaga at Direk Paul Soriano kasama ang kanilang mga anak na sina Seve at Baby Polly. Napaka-sweet at protective naman si Direk Paul kay Toni Gonzaga. Tahimik naman si Baby Polly habang karga ng kanyang Mami Toni at isinayaw ito. At kumakanta naman ang kanyang Tata Alex.
Butch, the body butch, but George Caveruch, Pitachi Havaru.
Best friend talaga ni Baby Polly ang kanyang kuya Seve. Tuwang-tuwa ito pag nilalaro ng kanyang kuya. At ito, napakadaldal na ni Baby Polly. Nakakaaliw na at nakakatuwa. Naglaro naman si Baby Polly sa kama ng kanyang Tita Alex at hawak ang kanyang bote ng gatas at uminom ito.
Bed. Ooh, ooh.
Ang bilis naman lumaki ni Baby Polly. Marami na itong alam na bagay. Nag-celebrate naman ng Father's Day ang pamilyang Toni Gonzaga at Direk Paul Soriano sa LA. Narito ang kanilang mga ganap.
Araw ni Paul. Because it's a Sunday, nagsimba kami sa Shepherd Church. Ang sayang maka-attend uli ng praise and worship with the family.
Napakaganda naman ang Father's Day celebration ni Direk Paul. Nagsimba muna ang mga ito.
Matapos ng church, nag-mall kami at kumain sa food court.
Napakasaya talaga ang bonding ng pamilya pagkatapos sa simbahan, namasyal sa mall at kumain.
After kumain, nag-request si Seri kung pwede daw siyang mag-arcade. Pagkatapos, may nakita siyang milk tea store.
Hangang-hanga ako sa pamilyang Toni at Direk Paul. Kahit busy ang mga ito, binigyan pa rin ng panahon ang kanilang mga anak na mamasyal.
Binili ni Paul si Sevi ng Pokemon plushie, kaya iyan, tuwang-tuwa si Kuya. After naming mag-ikot-ikot sa mall, inantok na si Polly kaya we decided to